So ayan mga Mars, nagsalita na. Ayan, nag-post na sa kanyang official Twitter account si Maring Kathryn Bernardo. So nagte-trending na mga tropa. So ayan, maniwala na kayo. Nahiwalay na <laughs> si KathNiel mga tropa. Si Kathryn Bernardo saka si Daniel Padilla mga tropa. After 11, more than 11 years mga tropa. Isa ka rin ba sa nalungkot? Siyempre tropa. Idol ko din sila mula napanood ko yung mga una nilang palabas mga tropa. Wala nang KathNiel mga tropa. Ano ba naman yan? Wala talagang forever sa showbiz mga tropa. Sino na lang nang iintay natin mga tropa? Wala na tayong susubaybayan. Yan mga tropa. Sana magkatuluyan na lang talaga si Empoy saka si Alessandra <laughs> De Rossi. So yan, tama na mga tropa ha, pagmamerites. Ang dami ng post, ang dami na nag-share. Hiwalay na pala talaga sila mga tropa. So sa mga nambash kay Mami, Ogie Diaz, yan. Kaya Ogie Diaz ako eh. Ayoko kay Maring Christy. Yan. Totoo pala mga Mars. Nagsalita na sila mga Mars. Ano ba yan mga tropa? Yan lang. Nakakalungkot mga tropa. Bye!